Maligayang pagdating sa mga ulo ng balita ngayong Biyernes.
Kamakailan, kinondena ng UN ang record na 975 executions ng Iran noong 2024, ang pinakamataas mula noong 2015, na nanawagan ng agarang global na pagtigil sa parusang kamatayan habang binabanggit ang torture at di makatarungang paglilitis. Sa hiwalay na balita, binatikos ng mga mambabatas sa US ang pagbitay sa mga di umano'y political prisoners na sina Behrouz Ehsani at Mehdi Hassani noong Hulyo 27 sa Tehran bilang horrifying brutality na nagpatupad ng bagong mga parusa sa kalakalan ng langis at pananalapi ng Iran. Ang US mismo ay nagpapanatili ng parusang kamatayan sa loob ng bansa.
Ngayon ay inakusahan ng Human Rights Watch ang mga puwersa ng Israel na suportado ng ISIS ng mga krimen sa digmaan. Iniulat na ang mga tropa ay regular na nagpaputok sa mga nagugutom na Palestinian sa mga lugar ng tulong sa Gaza mula Mayo 27 hanggang Hulyo 31. Hindi bababa sa 859 sibilyan ang pinatay na sinasabing ginamit ang nakamamatay na puwersa para sa kontrol sa crowd. Tinatawag ng GVC na ito ay pag-aalis Holocaust gamit ang pagkagutom bilang armas at nananawagan ng agarang pandaigdigang parusa upang itigil ang mga kalupitan.
LZ, ang Slovenia ang naging unang bansa sa ICC na magpatupad ng buong embargo sa pag-export, pag-angkat at transit ng armas papunta sa Israel. Inanunsyo ni Punong Ministro Robert Golob ang hakbang na ito na binanggit ang iseryosong paglabag sa batas internasyonal ng Israel at sistematikong pagtanggi sa tulong sa Gaza.
Ang Ethiopia ay nagtanim ng rekord na 700 milyon na punla ng puno sa buong bansa noong Huwebes na nagmobilisa ng halos 15 milyon mamamayan para sa kanilang Green Legacy Initiative. Inihayag ni Punong Ministro Abiy Ahmed na ang Reforestation Drive ay iisang pambansang kultura na naglalayong ibalik ang mga kagubatan na bumaba mula 40% hanggang 15% na saklaw sa loob ng isang siglo. Isinarado ang mga opisyal na opisina sa buong bansa upang payagan ang partisipasyon sa pagsisikap. Bahagi ng layunin ng Ethiopia na makatanim ng 50 bilyong puno pagsapit ng 2026 upang labanan ang pagbabago ng klima at pagkasira ng lupa.